Nakakatuwa naman talaga itong aking natuklasan na naman dito sa pag-inom ko ng aloe vera. Dahil sa sobrang init ng panahon, naisipan ko siya talagang palamigin sa yelo. Sobrang masisiyahan kayo talaga dito dahil kapag pala malamig na malamig ang inyong iinumin na aloe vera, ay talagang hindi mo mafe-feel yung lasa, hindi mo malalasahan. So pwedeng pwede mo na rin ihalo ang, ah, balat. Basta linisin lang mabuti, ibabad mo ng mabuti mga ten to twenty minutes. At saka ngayon, lagyan nyo ngayon ng yelo. So ang ginawa ko dito is talagang up and down yung yelo. Talagang, ah, ah, tinakluban ko siya ng yelo itong aloe vera. So mga ilang minuto lang ay talagang, ah, ah, gumawa na rin ako ng aking maiinom at binabad ko na rin yung baso na pinaglalagyan ng aking aloe vera juice dito sa yelo. Guys, talagang wala kang mararamdaman at wala kang malalasahan na ganong kapait. Guys, itry nyo sa mga umiinom talaga ng aloe vera, yung mga undergo ng pagpapagaling sa mga rayuma, gout, arthritis, itry nyo to, talagang, uh, masisiyahan kayo at, uh, talagang wala kayong malalasahan. Sa mga disclaimer, tayo ay may kani-kanyang katawan, kani-kanyang health, at kani-kanyang hiyangan. So ito naman is, uh, talagang organic, kaya ito ay talagang maganda sa ating katawan. I-try mo at nang malaman mo talaga kung ano ang mga benefits ng aloe vera sa ating katawan. At talagang sinasabi nga nila is paulit-ulit is ito ay two hundred times ng pagka-antibiotic. So ibig sabihin antibiotic ay talagang panglahatan. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!